Natin ha. Hello, ah, uh, Agila ng Mindanao, magandang gabi ho. Kasi nga, uh, sa Net twenty-five, meron silang dokumento na nahawa, nahawakan. So ngayon, yung tinutukoy ni Krerering, di umano na piki yung police report. So yung kulay pink. So alam natin kung saan ang galing yung kulay pink. Di ba ho? Uh, galing yon kay... Saan ba yun? Kay Bobby Tiglao. Ito yun ha. Mukhang ito yung tinutukoy niya na kulay pink. Tama ho ba? Ito yata eh. Hmm. Ito yung police report, no? Na ayon po kay Bobby Tiglao ay na-receive niya via Viber itong naturang dokum- dokumento. Nga di umano'y nandun si Baki naabutan doon sa crime scene mismo na nakahandusay. Oh, hindi nakahandusay pala. Wala na, wala, gurgor na ba? Itong si Paolo Tantoco. Police report yung sinasabi ng Piki, no? Okay. So ngayon, good goods po ito. Bakit? Dahil may, sabi niya, mag-research po kayo eh. Tama yung ginawa ng Net twenty-five na kumuha ng orihinal na kopya. So, ibig sabihin, nagpapatunay lang din na meron talagang namatay na Paolo Tantoco doon sa hotel sa Beverly Hills. O, ito po. Kasi binabas po itong ano, ang Net twenty-five. Ba- bakit daw? Timing daw. Hindi eh. Okay sa akin to. Nakatulong ho ito. Ito yung na-contest. Ito yung sinasabi ni Krerering na pike. Tandaan niyo po ha. Ito yung tinumbok niya na fake news di umano yan. Hindi daw totoo. Wala, dinagdag lang daw yan. Uh, na-tampered daw yan. Inaltered lang. So nakahanap po uh, ng dokumento itong Net twenty-five. Oh, ito po yun, Net twenty-five. Ito yung original na kuha ng Net twenty-five. Wala nga ho. Sa baba, ang pangalan ni Baki. Okay, basahin natin ha. Yung nakuha, ito. Um, basahin natin yung yan sa Net twenty-five. Ang nakalagay dyan, ito ha, makinig ho kayo. On Saturday, March eighth, twenty twenty-five, approximately eleven thirty hours, officers were dispatched to the Beverly Hilton Hotel. Ito na yon. Regarding a person not breathing, officers entered room and observed hotel security performing chest compression on an unconscious male subject.
Officer took over with life-saving measure and subject was pronounced deceased at twelve oh five, twelve oh five hours by paramedic. Hindi nilagay yung pangalan dyan ni Paolo Tantoco. Pero sa police uh, report ng Beverly Hills Police Department, kinumpirma ho nila. Ito ha, original na to ha. Original na to ha, original na ho ito. Original na ho ito. Kinumpirma nilang merong namatay na lalaki. Ito hindi man nilagay pangalan. March eight, wala nang iba si Paolo Tantoco. Alangan manghula pa tayo. Alam mo gawin tayong tanga dito. Sa Beverly Hilton Hotel. So kumpirmado nga. Ito nakatulong ho ito. Dahil kinumpirma mismo, galing mismo to sa ano, ah, Beverly Hills Police District Department, ah, Police District Department, na meron talagang nagurgor. Sino? Si Paolo Tantoco. Walang nakalagay. Pero sino pa ba yung nagurgor? Yan na yung laman ng balita. Hindi mo na pwedeng dayain ito. Oo na, oo na, pagbigyan namin kayo. Natama si Krerereng na yung kulay pink, galing kay Bobby Tiglao man yun eh. No? Nakapost naman yan sa F B post niya. Na nandun yung pangalan ni Baki, ay dinagdag lang daw. So yun yung ano, yun yung medyo may diferensya. Pero police report po yun ang pinag-uusapan. Hindi po dito pinag-uusapan ang tinatawag na medical report. Okay. So legit, totoo, na may nagorgor na tao sa naturang hotel. Yung may nadagdag lang daw yung kulay pink. Lusot na ba dito si Krerering? Hindi lusot. Hindi lulusot ho. Tandaan nyo, iba ang medical report, iba rin yung police report. Aray, aray, baki. So ngayon, kung talagang ah, sabi ninyo, nanindigan kayo na pike yung lumalabas na balita tungkol dito kay Paolo Tantoco, tingnan nyo po ha, tanggalin natin to. Yun yung kinuha ng ano ni twenty-five. Ano ba yung laman ng balita? Ano ba yung ipinapakita ng bilyonaryo? Ipipli ko lang konti ha. Kasi iba yung ano, iba yung kay ano, tinutukoy ito. Oh. Mm.
Nananatiling open ang case status ng pagkamatay ni Rustan's Commercial Corporation heir Paolo Tantoco na ayon sa Los Angeles Coroner's Office ay dahil sa cocaine overdose. Kasama si Tantoco sa entourage ni First Lady Liza Araneta Marcos.
Mm-hmm. Narinig nyo?
Bilyonaryo, namatay si Tantoco dahil sa cocaine overdose. Ito rin po yung eh, uh, original kopya ng Net twenty-five ngayon lang hapon lumabas. So, kumpirmado na. So, ipagtagpi natin lahat ng balita, ay putsa, wala nang takas dito si Baki. At maimbestigahan ho talaga siya sa Amerika sa ayaw niya sa gusto. Oh.
Sa ginanap na Manila International Film Festival sa Beverly Hilton Hotel noong Marso.
Mm-hmm.
Narito ang agenda report ni Ivy Reyes.
Mm-hmm. Tingnan natin ha.
Pumanaw si Paolo Tantoco noong March eight sa Beverly Hilton Hotel kung saan ginanap ang Manila International Film Festival. Isa ang business science sa entourage ni First Lady Liza Araneta Marcos. Sa isang video clip na nakuha ng Bilyonaryo News Channel, makikita si F L na sumasayaw sa after party ng M I F F gabi ng March eight.
Mm. Yun yata ang sinasabi niyang pike.
Wala pang pahayag sa ngayon ng Malacanang tungkol dito at hindi pa rin kumpirmado kung sino-sino ang dumalo sa L A. Pero sa isa namang video posted on the First Lady's social media page, makikita si Senate President Chiz Escudero, Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, M M D A Chairman Romando Artes at Tourism
Mm-hmm. Stop na natin doon. Malinaw yung sinasabi ng bilyonaryo na overdose sa cocaine ang dahilan ng pagkamatay ni Paolo Tantoco. Ang sinasabi naman na fake news, itong nakabilog lang, nakadagdag. Yung dinagdag yung pangalan ni Baki. Pero kumpirmado, ang namatay si Paolo Tantoco. So legit, nagkatugma tayo. At ang kaibahan lang, ang tinutukoy po dyan na report ng uh, bilyonaryo, kasi nagkunik-kunik na eh. Maraming dokumento nagsilabasan, di ba ho? Ito po yun. Yan po. Ang tinutukoy ni Greriring yung police report ng Beverly Hills Police Department. Ito man ang tinutukoy ng bilyonaryo. At ito yung pinapalabas ng bilyonaryo. Hindi naman ito pinalabas ng bilyonaryo. Hindi ang pinalabas. Ang pinalabas po, ito yung sinasabing pike. Ayan! Tingnan mo ha? Ito po yung lumabas na report. Ito yung nireport ng bilyonaryo galing sa County of Los Angeles Medical Examiner. Paano kaya ngayon? So nakunik dadat, lalong lumalakas ho. Lumalakas ang uh, ating uh, pagtingin na talagang may kinalaman ho itong si Baki. Sino bang kasama ni Baki? Si Paolo Tantoco. Anong ikinamatay? Ayon sa County of Los Angeles ay accidental. Ang manner accidental uh, accident at namatay sa overdose ng cocaine.
Ngayon, sabihin nyo fake news yan. Para maliwanag ho tayo. Mm. So hanapin nyo po yung County of Los Angeles Medical Examiner na ito po yung inilabas ng bilyonaryo. At ito po yung kumakalat. Yung pinalabas ni uh, Bobby, uh, Bobby Tiglao, huli na yun eh. Ito yung nagtrending. Ito nagtrending. Sa report na yan, wala naman sinasabing si Baki. Siyempre, ang speculation dyan, kasama sila. Kasama sila ni pa- Paolo Tantoco at ni Baki at ayon sa bilyonaryo, kasama sa entourage, delegasyon ng Pilipinas. At kasama sa parte-parte. Ngayon, at di umano'y nandoon mismo sa hotel. Tak! May takas pa kaya kayo dito? Yung sinasabi niyang peking video, yun na nga sinasabi ko A I. Paano nagiging A I po ito mga kabisdak? Sige nga, mga di naman siguro tayo mga bobo, no? Ayan, oh, ito ba yon? Oh, panoorin natin. Ayan, oh, A I mo. Paano naging A I yan? Kahit i-download mo nang i-download yan. Putsang ina, hindi A I ho yan. Oh. I will survive. A I pa ba yan? Kreriring, may utak ka? Hoy, mga bubunista, tanganistang loyalista ni Gagba, A I yan? Ano sa tingin ho ninyo? Oh. I will survive, ha? Sinong nagka-survive dyan? Si Baki. Si Paolo Tantoco, hindi nag-survive. Party-party yan, so A I. Ang sabi niya kasi peking video daw. Puta. Ang linaw-linaw. Kung hindi yan kasama sa entourage ni Baki, bakit sila dyan nag-dance-dance? Hawak kamay. Oh.